Yo, yo, yo! Magandang araw mga guys! Welcome back sa aking lugar, sa lugar ng Baguio City. Yan! Shout out po! Magandang araw! Yan. Yan po mga kaibigan ko. Shout out po sa ating lahat. At ang ganda ng panahon. Napakalakas ng simoy ng hangin. Ikot-ikot po tayo sa lugar. Yan o. Strawberry. May mga mulberry pa. Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Muli po, pakidalaw naman ang aking YouTube channel. Sa hindi pa po napag-follow, subscribe, like, share, subscribe naman po, pakidalaw. Lakad po tayo mga kalingap. One way, Jesus. Ganda. Lugar ng Baguio. Talagang strawberry na. Strawberry. Hindi na kayo dito sa Baguio. Baguio na po ako ngayon. One way, Jesus. Tourist dump tayo. Yan. Inaani na repolyo. Maraming salamat po and God bless. Mabuhay sa ating lahat mga kalingap. Tourist bike po mga kalingap. Shout out po kay Kuya Roy Santos Matubang ng Kalingap Rab, Ate the Vlog sa ating po ng Team Kalingap. At sana po supportahan natin ang mga charity vlogger, mga tumutulong at lumilingap sa mga tao na mahihirap. Maraming salamat po and God bless. God bless you all. Love you. Uy.